Ang proyektong ito ay na-conceptualize dahil din sa nung 2019 pandemic, then nagkaroon ng bagyo dito sa Western Visayas at ang isa sa mga nakitaan ay yung kakulangan ng ating mga isda. So, ang ano natin, solusyon is paano natin mabigyan ng pagkain, sapat na pagkain, especially protein, yung sa ating mga kababayan dito sa Western Visayas. At ito ay nasalanta during that time ang Western Visayas ng Bagyong Odette. So, isa sa mga project na naisipan natin ay ang sa freshwater commodities kasi ang kita sa marine or sa capture ay hindi naman ganun ka taas. At yun ay during bagyo. Yung ating project na ito ay on promotion of the freshwater technologies sa Western Visayas. And ang involved dito, of course, ang lead agency natin ay NFRDI. And then, ito ay sa pangunguna din ng ating director na si Director Lincoln and ang ating center ng Fisheries Biotechnology Center. Ito ay funded ng DA Biotech Program through Bureau of Agricultural Research. And then yung ating mga collaborators ay BFAR Region 6. Then we have also sa academe ang Mindanao State University na kung saan ang sila po ay nangunguna doon sa mga research natin on the physiology ng ating mga dalag. And then ang Provincial Agriculture Office sa Guimaras, kasama po natin. Then yung ating PFO sa Negros, and then dito po sa Regional Center ng BFAR at sa PFO din ng BFAR dito sa Western Visayas.
In BFAR, we conducted tilapia breeding, catfish, spawning, and ornamental fish production. We are the collaborators of This project, ma'am, headed by the scientist one of NFRDI, which is Dr. Machado, and also through the efforts of the staff of NFRDI and also sa kay Ma'am Lilian. Since here we are in the hatchery, we do the induced breeding, ang actual production talaga, ma'am. One of the collaborators also, we train also the farm staff of NFRDI.
Yung ano natin sa promotion ng breeding and farming technologies, so sa una po, yung sa tilapia, so may mga technology na tayo on intensive hatchery. So dinagdagan po natin ang mga gamit dito sa hatchery natin, mga tangke, yung mga intensive fry throws, yun po yung ating mga intervention para mapataas po natin ang ating mga production and then ang ating breeders. No? So ang mga breeders natin ay mga high quality na nanggagaling ito sa Muñoz, BFAR Muñoz, Nueva Ecija. So collaborators din po pala natin yung BFAR Muñoz sa pangunguna ni Ma'am Judy Salventi. And then sa dalag, ito yung bago nating technology. So may technology tayo na kung saan in-optimize ang mga commercial hormones at yung mga organic hormones natin and na-develop natin doon sa may Fisheries Biotech Center. And then sa catfish natin, ganun din, ang intervention din natin dito ay pagdagdag ng maraming breeders at technology natin paano mapataas ang spawning at hatching ng ating mga hito at saka yun doon sa larval rearing.
Ako po si Dan Ray Hugo from Barangay Catoogan, Pototan. Isang farmer po. Kasi po, 3 years ago, nag-engage ako sa aquaculture. Pumunta ako ng BFAR Region Office para po mag-inquire kasi wala akong knowledge sa aquaculture. Nagtanong ako sa kanila kung meron silang mga training regarding freshwater aquaculture. So, nagpalista ako doon. Ayun, after ilang months, nag-call back sila na may training yung last February. Doon po nag-start yung ano ko naka-engage dito. Ang mga training po na nakuha ko po, ang production po ng dalag, tilapia, at saka hito.
Ako po si Herman Lupindio, taga Alipanis, Cabatuan, Iloilo po. Isa rin po akong fish farmer po. Nag-start po ito dahil yung aking palayan, kinonvert ko po sa fish pond. Then, after mga 2 years po siguro, nakapag-coordinate din po ako sa aming Department of Agriculture sa bayan. So, siya po yung nagbigay sa akin ng mensahe na meron pong seminar dito sa BFAD. So, isa po ako nakapag-seminar parte po sa production po ng hito, tilapia at saka dalag.
So, part ng project talaga ay hindi lang doon sa research side natin nagkaroon ng mga production or ang ating goal doon ay hindi lang sa research, however, doon din po sa pag-training ng skills ng mga tao. Kasi kung matulungan natin ng maayos na technology at maayos na pag-aalaga ng isda ang ating mga fish farmers, ay tiyak matataas ang kanilang production.
So, maliban po sa technical po na aspeto, may fingerlings po nga binigay sa amin. So, yung fingerlings po na yun, maganda na rin po ng outcome na. So, nakapag-harvest na rin po ako doon. Opo, naibahagi ko rin po sa pamamagitan po ng mga yung bagong nagsisimula rin po ng fish farming. So, yung mga natutunan ko po rito, so paano yung tamang pag-alaga, hanggang sa lahat po na aspeto na natutunan ko rito, tinuturo ko rin po sa kanila. Saka nakapagbigay rin po ako ng inspirasyon sa kanila upang magaya din po sila or tularan din po nila mag-try sa ganung aspeto ng farming po.
So, yung accomplishments natin, ang mga hatcheries natin ay nadagdagan ng mga gamit, mga for example, sa mga water quality monitoring, meron na tayo na kung saan napaka-importante to analyze ng mga water quality parameters na kailangan sa mga farming natin, sa mga field. And then, enhance din ang mga hatcheries natin, nadagdagan ng mga gamit kung saan ito ay para mapataas din yung production natin, no? And then we have, nakalagay tayo ng mga tao, ng mga laborers natin or ating mga technical staff para mag-guide at mag-alaga ng maayos ng ating mga broodstock at dinadagdagan yung mga broodstock natin per project na kung saan ito ay yung mga source ng ating mga quality seed stock. Then, out of that projects, nakapagpa-training tayo ng, I think, around more than 90 farmers in Western Visayas, and then meron na silang mga success stories. So masaya sila na meron na silang harvest ng dalag, hito at saka kanilang mga tilapia. Yung mga farmers natin ay nabigyan natin ng mga quality fingerlings na kung saan ginamit nila dun po sa farming nila sa kanilang mga lugar. So part po ng ating phase 2 sa promotion ng freshwater breeding technology ay yung ating expansion sa Davao del Sur, no? Sa pangunguna ng Office of the Provincial Agriculture. So doon din po ipa-enhance or ipa-promote pa rin natin yung freshwater technologies po natin.
Kung i-compare ko po sa income ng palayan kaysa ngayon sa African hito farming, mas malaki po yung income compare sa palayan. Buos puso po akong nagpapasalamat no, na isa po naka-avail sa ganitong proyekto. Kung saan malaking tulong po talaga ito. Una-una sa kapital po, isa ito sa dapat una-unang pangailangan sa pag-alaga ng fish farming. So sa mga technical na natutunan ko po rito, malaking tulong din po upang mapangat ko po ang aking production. So salamat, maraming maraming salamat po.
Nagpapasalamat po ako sa NFRDI, sa BFAR Region 6. Malaking tulong yung binigay nila sa amin as a small farmer. Napakalaki talaga kasi yung sa training pa lang, yung technology, kung paano gawin yung pag-aquaculture, malaking bagay po yung naitulong nila sa amin.
Okay, thank you sa NFRDI, and we will assure that no money will be wasted for this project and will increase our production here in Region 6. Thank you so much.